Pilipinas, magandang magandang umaga po sa inyo. Lumiliwanag na po ng konti ang panahon. Pero ang pagsubok at pagbuhos ng pagmamahal sa mga kababayan natin na salanta ng bagyo at dinaanan ng habagat, nako, patuloy pa rin po ang pagtulong. At gusto ko pong makilala nyo ang aking mga maraming nakasama, ang mga volunteers, mga tao who have worked behind this program of feeding program na tinawag namin Buhos ng Pagmamahal, ang mga bayani sa proyektong ito. Ay nako mga kapuso, 3 araw na walang patid na hinagupit ng hanging habagat ang buong Kamaynilaan. Pero hindi kami bumitaw sa pag-abot ng munting tulong sa ating mga kababayan. Umabot na sa mahigit 20,000 katao ang aming napakain sa loob pa lamang ng 2 araw na paglibot sa iba't ibang lungsod sa bansa. Noong ika-9 ng Agosto, Huwebes, dinayo namin ang 4 na matitinding hinagupit na lugar ng habagat. Ang H. Bautista sa lungsod ng Marikina, Barangay Salapan sa bahagi ng San Juan, Barangay San Perfecto at San Juan Elementary School. Kasama ang aking mga malalapit na kaibigan sa industriya, mga managers at iba't ibang branch ng GRR Salon, sariling pamilya, ay naging matagumpay ang proyektong Buhos ng Pagmamahal. Kinabukasan Biyernes, 5 lokasyon naman ang aming pinuntahan upang maghandog ng kanilang magiging pananghalian at hapunan. Inuna namin ang 3 barangay sa Quezon City. Ang Barangay Pasong Tamo, ang Barangay Culiat, at ang Kalye ng Banlat sa bahagi ng Tandang Sora.
Dali-dali rin naming sinugod ang dalawang malalaking paaralan sa lungsod ng Pasig na nagsilbing evacuation center, ang San Joaquin Elementary School at ang Kalawaan Elementary School. Tuloy-tuloy po ang paghahatid natin ng ating munting tulong. At hindi rin po nagpahuli sa pagkakataong ito ang ating kapuso sa programa, si Akira, na naging abala rin sa pagtawag at sabi ko po, pangho-hold up sa mga kaibigan para makatulong sa ating kapwa. Samahan natin siya sa kanyang makabuluhang paglibot sa buong Metro Manila.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapuso. Ako po si Akira Lakwatsera at samahan niyo ako sa espesyal na araw na ito sa aking makabuluhang paglalakwatsa. Sa aking pag-iikot sa evacuation center, naramdaman ko ang lungkot sa mga tao dito. Nakita ko ang kanilang kakulangan sa damit, pagkain at inumin, kaya gano'n na lang sila kumanabik sa ating simpleng handog. Pero hindi lang pagkain ang hatid namin. Nagtulungan din ang mga kaibigan ni Mother Ricky sa pagbabahagi ng di matatawarang kasiyahan sa mga kababayan nating nasalanta, kung saan nariyan ang mga artista at mga opisyales sa kani-kanilang mga lugar para sa misyong ito. At tignan nyo naman po mga kapuso, kahit sa sobrang haba ng pila ay nagtitiis sila. Napakasarap po ng pakiramdam na sa bawat pag-abot namin ng pagkain ay kasabay nito ang mga ngiti sa kanilang mga labi.
Maraming salamat. Kasi ano eh, nakapagbigay sa amin ng pamawing gutom, lahat.
Salamat po, Mother. Thank you po.
At makakarinig din tayo ng mga pasasalamat galing sa kanila. Sa simpleng bagay na to, naitatawid namin ang pansamantala ang kanilang pangangailangan. Mga kapuso, sa aking paglalakwatsa ay kitang-kita ko na taglay pa rin hanggang sa panahon natin ngayon ang bayanihan sa ating mga Pinoy. Dahil alam po natin na sa bawat pagbuhos at hagupit ng ulan ay may natatagong bahaghari na sumisimbolo ng bagong pag-asa para sa bawat isa.